Ito maganda oh. Puro pang Korea na to ah. Secret Garden. Kain muna tayo dito sa ano, Jim's Pares. Ginutom ako eh. Ito, bone marrow. two hundred fifty daw to. Laki oh. Okay, kamusta mga boss? Araw ng Miyerkules, December eleven. Papunta tayo ng Malate. Tignan natin kung anong eksena doon kapag kagabi. Samahan niyo ako mga boss. Dito ako dumaan sa M H Del Pilar. Karton ba to? Magkano to? twenty. Inom tayo ng Cobra, pampagising. Kabayo. Ting kabayo. Masarap din magbike ng gabi mga boss. Lalo ngayon December. Malamig. Hindi ka gaano makapagod. Jones Bridge. Pasyal nga tayo minsan dun. Dun sa baba. Mukhang matao dun eh. Ano kaya meron dun? May nabasa akong comment. Sabi niya pasyalan ko din tong Intramuros pagkagabi. Next time boss, pasyalan natin yan. Lubak dito.
Luneta Park. May nabasa rin ako nag-comment. Pasyalan ko din daw to pagkagabi. Ayan, mukhang matao naman dito sa Luneta pagkagabi. Marami pa tayong gagawing vlog pagkagabi mga boss. Nag-uumpisa pa lang tayo eh. Pangatlong upload ko pa lang to. Marami pa tayong pupuntahan. Shout out sa airpot ko. Kung napanood mo to, ito. Dito yung lugar mo. Sa Mabini. Midnight Heaven. Alam ko may ano dito si ano eh no. May bar dito si ano eh, Freddie Aguilar. Hindi ko lang alam kung anong pangalan eh. Dito Korean. Wala na rin gaanong tao dito eh no. Hindi gaya dati. Dati naalala ko mga boss, nung medyo bata-bata pa ako. Pagka Sabado ng gabi, nagkikita-kita kami sa ano, Isetann o kaya Monumento sa Grand Central, mga ano yon, mga rakista. Tapos sabay-sabay kami pupunta dito sa ano, sa Malate. Meron kasing bar dyan na ano eh, um, pang rakista. Skins ang pangalan. Pambayan ng mga rakista yon. Kahit na wala kang pera, makakainom ka dun. Kasi sa ano lang yun eh, sa gilid-gilid lang. Mamaya pupunta natin yun. Time check, nine thirty-nine. Nandito na tayo sa Malate. Dito kami dati nag-skateboard oh. Tsaka doon sa kabila. Si ano pa mayor nun eh, Mayor Atienza. Buhay na buhay dati yung ano, yung Baywalk. Mukhang masarap sumat dito sa Getly oh. Ikot muna tayo dito. Chungdam.
Dito yung kinukwento ko sa inyo mga boss na tambayan ng mga rakista. Eto, Alonso Street pala to. Ngayon ko lang nalaman. Barto Skins ang pangalan. Eto, tambayan to ng mga skater. Maraming mga skater dito, mga taga Nakpil. Sila ata nagpauso ng tambayan dito sa ano eh. Dito sa Malate, Skins kung tawagin. Ngayon ano na oh, kainan na siya, best friend. Dito yon. Mga bayan, punong-puno yan. Tsaka dati medyo, medyo madilim dito. Sarap tumambay dati dito. Shoutout sa lahat ng mga nakasama ko dito, no. Bali itong mahaba na to. Diyan, pwede kayong bumili ng alak sa seven eleven o kaya Ministop. Dati Ministop yun, no. Doon sa may kanto. Tapos dito na lang namin sasyatin. Halimbawa, ano, Red Horse, Mucho, ganun. O kaya M P. Parang Matador pa uso nun eh. Magdadala ng Matador. Tapos dito, dito namin sinashot. Puno yan mga boss. May mga babae minsan, lasing na. Pati dito sa kabila, tas madilim. Yung mahaba na yan. Pagdadating nga kami, pagbaba namin ng jeep dun sa kanto, mga ano na yun, mga nine. Umpisa kasi ng tambay dito, mga nine eh, hanggang umaga na yun. Palapit ka pa lang dito, papasok ka pa lang dito. Siyempre, pag uh, bata ka, marami kang tropa eh. Parating ka pa lang, aabutan ka na ng ano, tagay. Kaliwat kanan yun, may mga tropa ka dito, may mga tropa ka sa kabila. Kaya bago ka pa lang makarating dun sa kanto, lasing ka na. Masarap tumambay dito dati. Ano, papasok pa lang ako dito, tatawagin ka ng tropa. Shot! Ah, sa kabila naman, shot din, no. Ginagawa lang may ambagan, twenty twenty. Eh magkano lang naman alak nun? Parang nasa eighty lang yung ano, isang litro, Matador. Parang Matador uso nun eh. Tsaka M P Light yan. Dito. Ito, natandaan ko tong gate na to. Minsan may mga lasing ng babae dyan, no. Tapos alam ko sa kabila naman, inuman din dati yan eh, yung may gate. Mga hip-hop naman dyan. Mga hip-hop ang tambay dyan. Dito rakista. Uwi kami no, mga alas singko na umaga. Bago umuwi, dadaan muna kami dito. Mini stop dati yan eh. Bibili ng ano, uh, cup noodles. Pampawala ng amats, no. Ang pantanggal ng amats.
Secret Garden. Dito pala yung ano, Jim's Pares. Mas unang sumikat yan eh. Bago si Diwata. Matagal na yan, mga twenty twenty pa ata yan sumikat eh. Si ano, Jim's Pares. Puro ginto na nga yan, di ba? Nakainom na rin ako dati dyan isang beses. Kasama ko yung mga pinsan ko. Marami yan eh, tabi-tabi. Paikot. Upstage Gold. Oh, maganda dyan ah. Shabuya. <laughs> Ito maganda oh. Puro pang Korea na to ah. Club King. Kain muna tayo dito sa ano, Jim's Pares. Ginutom ako eh. Ito, bone marrow. two hundred fifty daw to. Laki oh. Pares na lang sa akin. Kaya pag pares magkano?
one forty, may itlog po to soft drinks price na po.
Sige, isa. one forty pares. May kasamang itlog, isang rice. Ano ba tawag dito? Tsaka isang soft drinks. Puto. May kasamang puto. one forty. Panalo rin yung pares dito. one forty lang, daming laman. Ayan oh. Tsaka maganda yung kanin.